Mga empleyado ng S M City C D O Uptown, kinilala ang kanilang tapat na pagseserbisyo. Narito ang one hundred Days of Christmas Surprises ng S M.
Ang lumalamig na panahon, ang mga araw ay nagiging mas maikli. Ito ang sign na papalapit na ang Kapaskuhan. Ang lahat ay naghahanda na para mag-celebrate kasama ang mga kaibigan at pamilya. Kaya naman lahat ay inspirado na ibalik ang mga kabutihang natanggap ng bawat isa sa buong taon. Katulad na lamang ng S M City C D O Uptown. Binigyang pagkilala ng mall ang ilang empleyado nito na matagal nang nagseserbisyo sa kanila. Ito'y bilang pagpapahalaga sa kanilang mga nagawa sa buong taon. Bilang bahagi ng one hundred Days of Christmas Surprises with S M, sinupresa ng mall ang mga ito ng Christmas basket with a free iced coffee on the side. Ang pagkilala at pagbibigay halaga sa mga ito ngayong Pasko ay magdadala ng kasiyahan at motivation para mas lalong pagbutihan pa ang pagtatrabaho. At yan ang special report. Ako si A J Castro, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.